Isinulat ni Riza May Bago. <laughs> Ikaw, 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 at ikaw. Kayo, ba't di kayo sumasabay sa aking pagtawa? Baliw ba kayo? Ha? <laughs> Watawat! Asan na watawat ng Pilipinas?
Hindi natin
Ayun, ayun! Panatang Makabayan. Iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan, tahanan ng aking lahi. Kinukupkop ako at tinutulungan. Mga Pilipinong pumapanata sa harap ng bandila ay iniibig daw ang Pilipinas? Kalokohan! Hindi lahat. <laughs> Tumingin ka nga sa iyong paligid. Unting-unting sinisira ang ating bansa. Eh sino pa nga bang sisira dito? Alangan naman taga-Afrika. Mga Pilipino! Dahil sa mali nating ginagawa, unting-unting sinisira ang ating bansa. Korupsyon, pagkamalang yaman, pang-aabuso, paninira ng kalikasan at marami pang iba. Ang mga kabundukan nating pinagkukunan ng mga pangangailangan ay nakalbo na! Kalbo! Kalbo! <laughs> Di mo ba naisip na dahil sa mali nating ginagawa, unting-unting sinisira ang ating Pilipinas? Iniibig? <laughs> Yan ba ang tawag sa paninira? Tulong! Tulong! Tulungan niyo po ako! Nanghihingi ako ng tulong! No? Ngunit binaliwala lang ako! Tulong! Tulong! Tulungan niyo po ako! Ang inay ko ay nanghihingalo! Tulungan niyo po ako! Walang kasalanan ang nanay ko! Ngunit kahit ako'y Pilipino, ako'y binaliwala at ako'y hindi tinulungan. Inay! Inay, ang aking mahal na ina! Namatay! Namatay dahil sa buluktot niyong pamamahala! Ni kunting awa hindi niyo naibigay! Upang maging malakas, masipag at marangal, diringgin ko ang tuntunin ng paaralan. Tutuparin ko ang tungkulin ng isang mamamayang makabayan. Anak, bumili ka nga ng asin? Ayoko! Sa Facebook pa nga ako eh. Iba na lang po. Sige na, nak, kasi nagluluto pa ako. Pa naman eh, kita mo busy din ako. Yan ba ang diringgin ko? Ang payo ng aking mga magulang?
Mga kabataan, nakalimutan niyo na ba ang pagsunod at pagrespeto sa mga nakakatanda, lalong-lalo na sa mga magulang natin? Oo, iba noon at ngayon, pero yung dugong nananalaytay sa iyo ay dugong pagka-Pilipino. Mahiya ka sa mga magulang mo. Nakalimutan mo na ba na naghirap sila sa pagtatrabaho para maipakain, ipaaral at maibigay lahat ng luho mo? Tapos, gaganyanin mo lang sila? Mahiya ka! Yan ba ang pagmamahal mo sa Pilipinas? Ang pagsuway ng mga utos ng mga magulang? Nangako ka, susundin mo ang tuntunin ng paaralan. Pero pagrespeto sa mga magulang ay hindi mo maisunod.